Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay November 11, 2023, Sabado, at atin pong ginugunita ang kapistahan ni San Martin ng Tours, isang obispo. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma, chapter 16, verses 3 to 9, verses 16, and verses 22 to 27. Mga kapatid, ikumusta ninyo ako kina Priscilla at Aquila, mga kamanggagawa ko kay Kristo Jesus. Sumuong sila sa panganib upang mailigtas ang aking buhay, at hindi lamang ako ang nagpapasalamat, kundi pati ang mga simbahan ng mga Hentil. Ikumusta rin ninyo ako sa simbahang nagtitipon sa bahay ng mag-asawang ito. Ipaabot din ninyo ang aking pangungumusta sa kaibigan kong si Epeneto, ang unang sumampalataya kay Kristo doon sa Asia, at kay Maria, na nagpakahirap para sa inyo. Ikumusta ninyo ako sa mga kababayan kong sina Andronico at Junia, na nakasama ko sa bilangguan. Sila'y kilala ng mga apostol at naunang naging Kristiyano kaysa akin. <clears throat> Ikumusta ninyo ako kay Ampliato na aking minamahal sa Panginoon, kay Urbano na kamanggagawa natin kay Kristo, at sa kaibigan kong si Istakis. Magbatian kayo bilang magkakapatid kay Kristo. Binabati kayo ng lahat ng mga simbahan ni Kristo. Akong si Tercio na sumulat ng liham na ito ay bumabati rin sa inyo sa pangalan ng Panginoon. Kinukumusta kayo ni Gayo na tinutuluyan ko. Sa bahay niya nagtitipon ang buong simbahan. Kinukumusta rin kayo ni Erasto na ingat yaman ng lungsod at ng ating kapatid na si Cuarto. Naway sumainyong lahat ang pagpapala ng ating Panginoong Hesu Kristo. Amen. Purihin ang Diyos na makapagpapatibay sa inyo sa pamamagitan ng mabuting balita tungkol kay Hesu Kristo na ipinangangaral ko sa inyo. Ang mabuting balitang iyan ay isang hiwaga na nalihim sa loob ng mahabang panahon at sa utos ng walang hanggang Diyos ay nahayag ngayon sa mga Hentil upang sila'y manalig at tumalima kay Kristo.
Ang lahat ng iyan ay ayon sa mga sulat ng mga propeta. Sa iisang Diyos, ang marunong sa lahat, sa Kanya iukol ang papuri magpakailanman sa pamamagitan ni Hesukristo. Amen. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat mula po dito sa Sorrento Resort, dito po sa Calamba. At ito po ang ating unang pagbasa sa araw na ito. At kami po ay naririto para sa aming pong Parish Pastoral Planning para sa mga darating na gawain, lalo tigit para sa Advent at Nobenaryo para sa kapistahan ng Birhen ng Soledad sa January 1. Kaya po kung paano ang nilalaman ng sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma ay punong-puno ng pagpapasalamat sa mga taong nakatuwang niya, sa mga taong nakatulong niya, tumulong sa kanya, mga taong nagpapatuloy ng kanyang gawain o ibinahagi, ay labis ang kanya pong pangangamusta at pasasalamat, no, sa lahat ng mga ito. Kung babalikan po natin, no, ang sitwasyon po ni San Pablo ay sa kasalukuyan, no, itong mga sulat na ito ay nabuo habang siya po ay nasa piitan, no, ibinilanggo doon po sa kulungan, doon sa Roma, at sinamantala niya ito para masulatan niya. At ang sulat na ito, ng pangangamusta po ay sulat na magbibigay ng lakas ng loob, yung pampalakas ng loob, lalo tigit sa mga tao na pinanghihinaan. No, isang malaking bagay po yun, no? Yung makatanggap ka ng sulat ng pangangamusta, yung malaman nila na okay ka at maipalam din, no, nung taong sumulat ng kanya pong kasiyahan, ang kanyang kagalakan dun sa mga tao para magpatuloy sila sa kanila pong misyon kahit na po may mga pinagdaraanan o hirap, no, sa pagtanggap nila at pagsasabuhay sa pananampalataya. Kaya maraming maraming salamat din, no, sa bahagi namin, sa ako bilang parish priest ng Soledad. Nangangumusta rin po sa lahat ng mga taong tumutulong sa aming pong gawain, no, upang maitaguyod namin, no, ang misyon namin bilang isang parokya. Kaya nitong aming pong tinutuluyan ngayon, no, maraming salamat sa talagang Tumulong para magkaroon kami ng isang lugar na pagdadausan po ng aming pagpaplano, aming pag-uusap para sa gawain no, ng pagpapalaganap ng debosyon sa Mahal na Birhen at siyempre no, makasunod sa kautusan ni Jesus. Kaya nawa po, hangad din namin ang inyong kabutihan, ang inyong kalusugan, ang inyong pong mabuting pagsasamahan. Nawa, sa tulong ng Mahal na Birhen ng Soledad, pagpalain po kayo patuloy ng ating pong Panginoon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.
Okay lang ba yung Father? Ikaw ang nag-bless sa akin?
Okay lang po.
Lola naman ako eh. Ito mo si Neri. Sabi ko sa inyo.